Ayan, ating Na egg pie.
special egg pie.
Ano, mga papsi, mukhang luto na ito, ah.
Don't forget like, follow, and share Facebook page Richard Vlog.
Eh?
So, malapit na itong maluto, no? Mga paps. Yan. Okay.
Pagsamahin ko na sa kay Macarons.
Ayos.
Ayan, mga paps. Siguro mga
Ha?
5 minutes, pwede na natin hanguin to. Mukhang luto na ito, 5 minutes.
Ay, 7 pala.
Okay, mga papsi. Thank you. Ayan, so tanggalin na natin to kay luto na ito, mga papsi. Ayan. Ayan, mga papsi. Oh. Ang ating egg pie, mainit na mainit. Ito, mga papsi, ay order sa atin to, no? Limang piraso, kaya kailangan natin lutuin ngayon para bukas madala natin doon sa nag-order. Yan, mga papsi, ah. Sa gusto mag-order, mga papsi, PM lang sa akin, no? 250 po tong isang buo. Pag natikman nyo to, mga papsi, sigurado makakalimutan nyo yung pangalan nyo, mga papsi, sa sobrang sarap. Yung umorder nga nito, mga papsi, eh, nakalimutan niya ang pangalan niya, kaya nakalimutan niya rin pag-order kung ilan daw yung in-order niya. Ako pa nagsabi, sabi ko lima. Nagulat siya, "Ay, lima pala na order ko." Oh, di ba? Nakalimutan niya yung order niya kung ilan. Dahil sa egg pie. Ayan.
Ayan na mga papsi, no, yung egg pie natin. So, i-deliver na natin to bukas sa may-ari nito. Ayan, ito yung iba nandito na sa box, no, mga paps. So, binax ko na para naka-ready na. Ayan, no. Para hindi bukas ay madali na natin siyang bitbitin, no. So, palamigin ko lang muna tong ibang bagong hango natin at ilagay ko na rin dito sa box, no. So, ayan mga papsi, sa gustong umorder, eh, 250 lang ang isa, no? Special egg pie, napakasarap nito mga papsi. Pag natikman nyo, sigurado talaga mawawala kayo sa sarili. Ayan. So, palamigin muna natin to para mailagay natin na sa box. So, ayan, PM lang mga papsi sa gusto umorder. Ayan. Ayan, ang ating special egg pie mga papsi. Talagang napakasarap nitong ating egg pie mga paps.